Patatas, guys. Hello everyone. For today's video, gagawa tayo ng ating chicken with potato. Gawin natin ng bola-bola. Gawin ko ng ano, gawin ko ng ano siya. Parang tinatawag yan mashed potato. Hindi ko alam. I'm not sure. O, ito na yung ano natin, yung himay-himayin natin ang ating manok. May hiniwan akong sibuyas, may bawang. Tapos, ano yung mga panghalo natin. So, mag-video tayo ng ano. Magawa tayo, mag-start na tayo para sa kanilang pananghalian. Ito na yung sibuyas natin. Okay. So, ito yung ano guys. Tanggalin natin yung wings kasi prituhin ko to. Kaya ito yung himayin. Hindi ko natanggal kanina. Kalimutan ko ba? Kalimutan ko yung wings. Piprituhin ko to eh. But, guys, maganda na siya prito. Hindi siya maano. Mas maganda pa yung ano siya. Malamig kasi mahiwa pa. Ayan. Natin isali yung wings kasi piprituhin ko. Isa lang ang gloves ko guys <laughs> kasi naubusan ako ng gloves. Nanghingi ako, hindi naman inano. Yun. Isa lang ang gloves ko pero malinis naman ang kamay ko ha. So dito lang tayo mag-himay kaya para hindi ano kasi himayin natin to. Mainit pa. Kala ko mainit. Ilang yan. Tanggalin natin yung balat kasi ayaw nila. Ayaw nila sa balat. Himay-himayin natin. Tanggalin muna natin bago natin ilagay doon sa mainit. Mainit pa pala. Habang nagpalambot tayo sa patatas, ito na muna. Matrabaho din to guys. Matrabaho.
Pero okay lang, basta ano, successful ang ating trabaho. Okay lang, ano, magtrabaho siya basta makain, masarap. Hindi yung mainit. Mainit guys. Kailangan walang buto. Kailangan puro laman lang. Mainit. Ito muna tayo. Tanggalin natin yung balat kasi isang buo itong ano, marami ito. Sinadya ko ito kaya para hindi sila makulang-kulang. Mas maganda yung masobra kaysa makulang. Makakain ng maayos. Alam ko gustong-gusto nila to. Gusto nila kung maganda ang pagtimpla. <laughs> Pero hindi. Wala. Hindi nila gusto. Wala akong ano, isang gloves. Nahirapan ako. Maganda talaga yung may gloves. May gloves ako kaso ano, napasukan na nga ng tubig. Oh. Ramdam ko na may tubig sa loob. Pero sa pag gumaga, pag gumagawa tayo ng pagkain, guys, kailangan naka-gloves. May naubusan ako. So, sorry na lang. Pero malinis mga kamay ko. Ayun. Tanggalin natin yung balat. Kasi masyadong ano. Ayan na siya guys. Hiwa-hiwain na lang. Para make sure na durog talaga siya. Paghimay-himay lang. Hindi siya madurog na siya.
Mas maganda para maliitan talaga siya, no? Para maliit. Madurog talaga siya. Kasi kailangan talaga durog, guys. So, durog ng ating chicken. Punta na naman tayo sa ating patatas. Ito na yung patatas, guys. Durugin natin. Ito man kayo siya kuan. Ibalik na to ang
Kaligo.
ating durog na. Ihalo natin sa ating chicken. Halo natin siya. Patay kutsara. Lagyan natin ng isang egg. Haluin. Ito, baka maluto ng egg. Ani kainit pa ng patatas. Hindi naman. Kaya, so, lalagyan natin ng asin, siyempre. Para hindi lang gaano. Kasi, so, sibuyas na ano, durog. Konti lang. Ahos. Ahos siya na ano, powder. Konti lang. Konti lang gaano. Kasi ma-over. Over na siya. So, paprika. Paprika. Lagyan natin ng paprika para makulay. Okay. Yan, tama na tama. So, syempre, paminta. Hindi gaano. Ano kasi hindi sila mahilig sa maanghang. So, ito. So, may sibuyas tayo, guys. Ihahalo natin ang ating sibuyas. Hiwain ko.
At ang sibuyas natin. Okay. Natin ng kaunting cornstarch guys, harina, para ano siya, yung pagbula-bula mo madidikit. Tapos kaunting cornstarch, kaunti lang, ganito lang kadami, hindi natin masyadong dami. Yung ating harina din, dagdagan natin konti. Kunti lang naman to. Ayan na. Mayroon tayong tatlong itlog guys. Mayroon tayong breadcrumb. Ayan. So, hahaluin natin ang itlog. Parang bilog-bilog tayo ilunod natin guys. Okay. Talsik na. So, haluin natin ang itlog para malagay natin yung ng mantika guys. Kasi para hindi didikit sa kamay ko. Kasi wala akong gloves. Naubusan kami ng gloves. Wala kasi si nanay dito. So, anuhin ko yung kamay ko para hindi siya didikit. Kasi mahirap na. Ayan. Pag magbilog tayo dito, hindi siya didikit pag may ano. Lakihan lang natin, hindi lang masyadong maliit. Ganito lang. So, ilalagay ko sa aking, ano lang siya guys. Ganito lang. Bola-bola ko muna. Ito na guys, ang ating naluluto na ano. Ito na. This is it. Marami-rami kasi isang hall. Na guys, ang ilalagay natin. Uh, hindi lang natin palakasan gaano ang ating mantika para hindi siya masusunog. Lalagay natin na hindi pa siya gaano mainit. Tapos, pagkakulo-kulo na siya, tsaka na natin pahinaan, no? Ang ating apoy. Ayan. May malalaki, may maliit. <laughs> Hindi pantay. Pero okay lang yan. Kasi hindi naman pang negosyo yan. Pagkain lang naman dito. So, hindi natin idikit-dikit guys para hindi siya gaanong Magkatapot-tapot. Luluto natin guys. Yan siya. So perfect. Perfect ang ating niluto. So, kailangan natin, pag magluto tayo guys, kailangan natin abangan. Kasi, pag hindi natin abangan, nasusunog, hindi maganda ang pagluto. Kailangan siya nakamonitor tayo sa ating pagluluto kasi hindi mo abangan siya. Yung iba, sunog, yung iba, ano, hindi siya pantay, no? Ayan.